Hey mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Bagay na pag-uusapan natin ang mga sikreto para mapakagat labi sa iyo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, sana po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para mapakagat labi sa iyo ang isang lalaki, alamin mo kung saan kasuotan siya naaakit. Yan ang unang sikreto ka-inspired, kung sa anong klaseng kasuotan siya naaakit. Kaya napakahalaga talaga ka-inspired na kilalang kilala mo ang partner mo. Dapat, tinatanong-tanong mo siya or inaalam mo yung gusto at ayaw niya. At nag-obserba ka din, tulad ng kapag may sinusuot ka, pansinin mo kung nagugustuhan niya ba yung suot mo or hindi. Dapat alam mo yan. Sapagkat isa yun sa mga ikalalamang mo. Diba? Advantage mo yan. Sabi nga nila, lamang ang may alam. Kaya alamin mo ang alin. Yung mga talaga namang kasuotang gustong-gusto ng partner mo. Talaga namang kasuotang tiyak na maaakit siya lalo sa'yo. Sa sa mga sikreto ka-inspired. Upang ang isang lalaki ay mapakagat labi sa'yo o mas lalong maakit sa'yo. Sa'yo lang at hindi siya maagaw ng iba at ikaw lang palagi ang mahalin niya ka-inspired. Pangalawang sikreto mga ka-inspired para mapakagat labi sa iyong isang lalaki, romansahin siya sa kama. Pangalawa ka-inspired. O para sa mga mag-aasawa dyan, diba, huwag ka nang mahiya sa mister mo. Lalo na pag may edad na kayo or matagal na kayo. Diba? Dapat matuto ka sa bagay na yan. Lalo na, diba, may asawa ka na, may partner ka na. Kailangan mo yan ka-inspired. Maniwala ka sa akin. Hindi yung um, mag-asawa na kayo, diba? Mister mo na siya, nahihiya ka pa, di ka pa marunong, napaka-arte mo pa, talaga naman ka-inspired. Malaki ang posibilidad na yan ay maakit sa iba, o maagaw ng iba, o ipagpalit ka sa iba, at maaaring mawalan siya ng gana sa'yo. Dahil doon ka-inspired, mawawalan siya ng kaligayahan o kasiyahan pagdating sa inyong relasyon at ang pag-ibig niya, interest at attraction ay bababa. At kapag nangyari yun, mararamdaman mo yun, malulungkot ka sapagkat hindi ka sanay na ganun siya. Kaya talaga namang umpisahan mo rin sa'yo. Matuto ka sa mga bagay na yan at sa mga iba pang mga sikreto upang ang lalaking mahal mo ay palagi kang maging mahal niya, ka-inspired. Sa mga talaga namang dapat mong tandaan, dapat marunong ka sa kama, romansahin mo siya upang mapakagat labi siya sa'yo at talaga namang hindi ka niya ipagpalit sa iba. Pangatlong sikreto ka-inspired para talaga namang isang lalaki mapakagat labi sa'yo is maging mahinhin. Yung pangatlo ka-inspired.
Ka-inspired, totoo ba yan? Ang pagiging mahinhin, alam niyo mga ka-inspired, sa pinaka talagang totoo. Naobserbahan ko talaga naman ka-inspired, tiyak ako dyan. Dahil para sa akin, mas kaakit-akit din sa maraming pagkakataon ng babaeng mahinhin, babaeng babae, at talaga namang feminine energy kaysa naman sa mga talaga namang masculine energy na babae. Talaga namang ka-inspired, huwag ka maging ganon. Upang mas lalo ka maging attractive, dapat maging mahinhin ka. Hindi yung para kang, talaga naman, di ba, yung iba babae dyan, kala mo, parang kiti-kiti na rin eh, di ba? Sobrang likot, sobrang harot, sobrang ligalig. Talaga namang, di ba, sobrang kakulitan, pasaway, huwag kang ganyan, ka-inspired. Ibig sa mapakagat labi sa'yo ng lalaki, mapapakamot ulo siya, ka-inspired. Kung gusto mo ng lalaking mahal mo, ay mapakagat labi sa'yo, ay maging mahinhin ka at maging babaeng babae ka sa kanya, ka-inspired. Pang-apat sikreto, mga ka-inspired, para mapakagat labi sa'yo sa lalaki, kapag nakikita niya nagpapasexy kayo ng pang-apat, ka-inspired. Alam niyo, totoo yan. Alam niyo, kaya layo sinasabi sa inyo, mag-self-improve ka, magpaganda ka ng katawan, mag-exercise ka, mag-workout, mag-gym, magpapawis, mag-jogging. Lahat gawin mo, ka-inspired, mag-stretching, talaga magpa-sexy, alagaan ang katawan, alagaan ang sarili. Talaga naman, ka-inspired, palakasin mo ang katawan mo at magpaganda ka. Pag naging fit ka, pag gumanda ang katawan mo, naging sexy ka, mas lalo ka maging attractive, kaakit-akit. At hindi ba, ang mga taong kaakit-akit, ayun yung mga taong talagang napapakagat-labi tayo? At ang boyfriend mo, mister mo, talaga naman mapapakagat-labi sa'yo. Pag palagi niya nakikita na nagsusumikap ka para maging sexy. Doon pa lang sa nagsusuot ka ng pang-gym mo, nagsusuot ka ng pang, pang, ano mo, pang workout. Di ba may mga ganung kasuotan na so, doon pa lang mukha ka ng sexy doon eh, di ba? Yung mga sinusuot ng mga babae pag nagja-jogging sila, pag nag nag-gym, pag nag-workout, di ba, nakapang-sexy yung fit na yung iba cycling ba yon o ano? Di ba, ka-inspired, eh, tas pinagpapawisan ka, namumula-mula yung balat mo, di ba? O, nakikitaan niya ng resulta, pumapayat ka, sumisexy ka, gumaganda yung hugis ng puwet mo, gumaganda yung hugis ng dibdib mo, gumaganda yung hugis ng bewang mo, lumiliit yung, yung legs mo, gumaganda yung talagang mang pagkakatindig ng katawan mo, gumaganda yung itsura mo, bumabalik na yung dating Coca-Cola body mo, na talaga namang naging ka-inspired. Sa isa mga sikreto, upang ang lalaking mahal mo ay mapakagat-labi sa'yo, palagi kang mag-exercise, mag-workout, upang kapag nakikita ka niyang ganyan, mas lalo siyang mapapakagat-labi sa'yo, sabik sa'yo, at talaga namang mas lalo siyang magiging ganado sa'yo, ka-inspired. Ano mga sikreto mga ka-inspired para talaga mapakagat-labi sa'yo sa lalaki is dirty talk mo siya minsan, panlima ka-inspired. Totoo yung nababasa nyo na yan. Mag-dirty talks ka sa partner mo, paminsan-minsan. Diba? Talagang mapapakagat-labi sa'yo, lalo kapag mag-asawa na kayo. Diba?
Siyempre naman, ang mga lalaki, mga logical, logical. So, ibig sabihin niyan, kadikit niyan, gumagana yung utak, at kung gumagana yung utak, gumagana yung imahinasyon. Nagiging creative pagdating sa bagay na yan kahit pa sa imahinasyon. Diba, may imagine niya. Yung mga binubulong-bulong mo sa kanya, yung mga pinapabasa mo sa kanya. Alam nyo, sa mga makapangyarihang bagay na meron ng mga kababaihan, talaga namang nagdudulot ng kahinaan at panghina sa tuhod na makalakihan, ay ang pangaakit ng babae. Kapag ang babae alam gamitin ang kapangyarihan niya na yan, simula na ipinanganak siya, talaga namang ka-inspire. Magagamit mo yan upang palaging maakit ang mister mo, ang boyfriend mo. Kaya paminsan-minsan lang ay dirty talks mo siya. Upang ang lalaki ay talaga namang mas lalong maging sabik sa'yo. Hindi siya mawala ng gana sa'yo, hindi siya maboring sa'yo. At laging may value ka, at laging may attraction, may interest, ka-inspired. Ganyan yan. Huwag ka nang pahiya-hiya pa. Huwag sobrang conservative. Huwag masyadong pabebe. Huwag masyadong maarte. Matutong ibigay ang ilang bagay na gusto ng partner mo. At sa mga bagay na gustong-gusto ng mga kalakihan, na yung girlfriend niya o misis niya, ay nagde-dirty talk sa kanya paminsan-minsan. Mag-dirty talks ka sa partner mo. O kaysa naman ibang babae ang magganyan sa kanya. Kaysa naman ibang babae ang bumulong-bulong ng mga ganyan sa kanya. Kaysa ibang babae ang makausap niya at makarinig, ng, makarinig siya ng mga ganyan. Sa ibang babae, hindi ba dapat sa'yo na lang? Kaya gawin mo yan. Upang sa'yo siya palagi maakit at sa'yo lang siya mapakagat labi kay inspire. Ang aming sikreto mga ka-inspired para sigurado mapakagat labi siyang lalaki is mag-makeup. Yan pa ang ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Mag-makeup? Oo, tama ka na narinig at nababasa. Mag-makeup. Alam nyo kung bakit mas lalong naging attractive ang isang babae at mas lalong naaakit ang lalaki? Mas napapakagat labi, parang ginaganahan ng lalaki sa'yo kasi mas lalong nag-i-improve yung itsura mo, yung kagandahan mo. Sa pinaka talaga ng binabalyo namin mga kalakihan sa babae is yung looks. Oo, ang iyong itsura. Totoo yan, talaga naman ka-inspired. Kahit ano pang reklamo nyo dyan, hindi mas mahalaga ang ugali, mas mahalaga ang puso, mas mahalaga ang kabutihan, at agree ako doon. Naniniwala ako doon. Yun talaga ang mas mahalaga, ang ugali, ang pagkatao. Pero tandaan nyo, mas ma- ma- mahalaga din sa amin yung itsura. Kaya nga sabi ko sa inyo, magpaganda ka, mag-self-improve. Dahil hindi lang naman ikaw ang babae sa mundo. Diba? Ka-inspired kaya mag-make-up. Kung kahit hindi naman sobrang kapal na make-up, kahit tama lang. Mag-lipstick, mag- mag-ayos ng buhok, diba? Mag-eyeliner ba yon? Magpaganda ng kilay, o kung ano mang ilagay mo sa mukha mo, basta tama lang na makeup. Light lang kung tawagin. Upang mas lalong lumabas yung ganda mo, mukha kang fresh, mukha kang blooming, mukha kang talagang mas bata, at mas kaakit-akit, at mas talaga naman ka-inspired, mas, uh, kung, kumbaga sa ano eh, mas, mas may pagmamalaki niya.
At mapapakagat labi siya sapagkat mas lalong lalakas ang sex appeal mo kapag gumanda ang itsura mo sa mata ng lalaking mahal mo, boyfriend mo, mister mo, ka-inspired. Papitong sikreto mga inspired para mapakagat labi sa isang lalaki, maging simple. Ipapito ka-inspired. Alam nyo mga inspired, sasabihin ko sa inyo ang totoo. Isa to sa pinakasikreto upang talaga mas maging attractive ka sa mga lalaki. Maging simple. Merong kasabihan na talaga namang sinasabi pa nung araw pa na ang pagiging simple ang isa pinakamagandang pwedeng maging katangian ng isang babae. Diba? Simplicity is the ultimate sophistication. Talaga naman ka-inspired. Sabi nga nila, diba? Isa pa pala to. Sabi pa nung iba, simplicity is beauty. Alam nyo, merong hiwaga sa pagiging simple. Na kung saan kung sino pa yung simple, yung pa yung nagugustuhan. Kung sino pa yung simple, yung pa yung iniibig. Kung sino pa yung simple, yung pa yung nilalapit-lapitan. Kaya tingnan nyo, di ba? Kung nanonood kayo ng mga tel- telenovela, kahit pa sabihin yung mga Korean drama, mga bidang babae doon, di ba? Ang sisimple nila sa umpisa. Di ba? Simple sila. Anak ng tindera, anak ng kargador, anak ng anak ng katulong, di ba? Simple yung buhay nila, simple siyang dalaga. Pero tingnan niyo, nagkakagusto sa kanya, anak ng mayaman. Nagkakagusto sa kanya, doktor. Di ba yung mga bida sa palabas sa mga babae? Oh, simplicity is beauty. Maging simple ka. Pero hindi mo yung as simple na kala mo, di ka na mag-aayos. Yung iba kasi, ang kitid ng utak eh. Huwag, yung, huwag nga kayo maging makitid. Lawakan yung isip niyo. Hindi ba porket sinabing simple, hindi ka na magpoporma, hindi ka na magpapaganda. Dapat magpapaganda ka pa rin, pero hindi sobra. Poporma ka pa rin, pero hindi sobra. Yung iba naman, sobra kasi. Sobrang O A. Sobrang O A mag-ayos kung ano nung nilalagay sa katawan. Kung ano nung sinusuot na hindi na bagay sa kanya. Pati buhok, kinukulay ng kung, kung ano-anong kulay, parang rainbow na. Kung makapag-makeup, daig pa yung talaga naman, maging simple pa rin sa abot ng iyong makaya. Huwag sobra, dapat tama lang ang makeup mo, ang forma mo, at pati na ang pagkilos mo ka-inspired. Isa yun sa pinakasikreto upang talaga namang ka-inspired, mapakagat labi sa iyong partner mo. Maniwala kayo sa akin. Ang pagiging simple ang isa sa pinakamakapangyarihang bagay na taglayin mo upang ang boyfriend mo o mister mo ay talagang mas lalong maakit sa iyo. Simple, pero nag-self-improve.
Simple, pero palagi nag-aayos. Simple, pero napakabuti ng ugali. Simple, pero hindi pabaya. Simple, pero, pero palagi pa rin ka-inspired nag-aayos ng sarili. Huwag lang sobra, huwag din kulang. Sapat lang, ka-inspired, tandaan mo yan. Upang kailanman ay meron man ligaw sa'yo, sapagkat nakakaakit ang pagiging simple. Sa mga sikreto upang lahat sila ay mapakagat labi sa'yo, lalo na lalaking mahal mo. Di niya mapigilang mas lalong ma-inlove sa'yo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay mga inspired, pakiclick nyo po yung subscribe and click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching na magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig in a relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!